Magandang araw muli sa ating lahat mga ka-extra. Yan, ako'y napadaan din sa aming bakuran din sa kabilang ano, uh, siguro man alam niyo ito, yung ating saging, yung katawan ng saging. Gagawa natin ngayon ito ng uh, magandang uh, recipe. Ayan. At saka ito naman yung ating gagawin kanya sa, sa kanya. Ito yung ating uh, busin o yung mix, yung ready mix nito. Ayan. Ito ngayon natin saging ito ay ating uh, tatanggalan ng balat o lulupasan natin. At ang kukunin naman natin dito yung kanyang pinakang ubod lang. At siya natin gagamitin sa ating pagluluto. At yun ang ating gagawaan ng masarap na recipe ngayong araw na ito mga ka-extra. Ayan. Kaya ako'y samahan nyo hanggang dulo kung paano natin gagawin yung ating masarap na recipe ngayong araw na ito. Yan. Tanggalin natin itong balat o yung kanyang lupas. Yan. Hanggang sa lumabas yung kanyang pinakang ubod. Yan. Yan pa. Yung ubod na ubod lang yung kanya ating kukunin dito. Ayun, ang kanyang ubod. Yung ating gagamitin. Yan, okay na yan. Ito yung ating ginagawa. Ating kukunin. Ngayon, pagkatapos niyan, ay atin naman siyang hihiwain ng manipis.
Ayan. Ngayon, ito naman ay wala na siyang dagta. Kasi kung may nakikita ko yung dagta dyan, tatanggalin na yan. Yung kanyang pinakang buhok, wala naman siya. Kasi pagka meron siya, ay medyo mapakla yun. Kaya eh, wala naman. Yan, okay na yan. At ito naman ay malinis na ito. Diretso na natin yan. Imimix mamaya sa ating breadings. Yan. Yan. O, ito. Pwede nyo ito pagkakitaan mga ka-extra pagka ito nakita ng luto na siya. Yan. Kagaya nito, oh, meron siyang dagta. Yan ang kinakailangan natin tanggalin. Yan. Yan. Para hindi siya pumakla. Ayan. Tingnan nyo mga ka-extra ito mamaya pagka naluto na natin ito. Sigurado kayo masisiyahan kayo dyan. Ayan. Tatanggalin natin yung kanyang dagta. Ayan. Yan. Tapos na natin na mahiwa. O yan. Maninipis lang yung ating kapag lagay niyan. Yan. Ngayon. Ngayon, i ating mimix na yung ating pa all purpose na breading mix. Yan. Para siya ay mabilis lumutong. Yan. Lagay natin ng isang itlog. Yan. Napakalaki ng ating itlog. Tagalog yung ating ilagay ng itlog. Yan.
Yan, tiyak sigurado kayo masisiyahan dito mga ka-extra. At nyo kung paano, try nyo ito sa inyong mga tahanan at nang matikman nyo ng ayos. Yan. Yan, okay na. Lulutuin na natin sa ating mantika. Yan. Ako na, maghahanda naman tayo ng ating lutuan. Yan. Salang natin yung ating kawali. Try natin uh, maiga yung ating tubig. Yan. Pwede na natin ilagay yung ating mantika. Tapos yan, natin medyo konting kumulo bago natin ilagay yung ating uh, banana o yung, yung ating ubod ng saging. Fried ubod ng saging. Ilagay na natin yung ating mainit na yan. Yan, sa isa. Yan. Para maganda yung kanyang lapat. Yan. Hintayin natin siyang pumula bago natin siya baliktarin. Yan, baliktarin na natin.
Bango. Yan na. Namulaklak na yung ating fried na ubod ng saging. Yan. Yan. Hanguin natin yung ating unang batch. Ayan. Hmm. Medyo patuluin natin para hindi ano, mawala yung kanyang yan. Tama-tama. Napakaganda ng pagkakaluto. Tagasin natin para mawala yung kanyang mantika. Yan. Uh-huh. Salang ulit tayo ng bago. Yan. Isang salang pa. Yan. Ay, napakaganda.
Ah, hindi ko rin ito malalaban at puno ng tubig.
Hmm. Oh, napakaganda. Yung ating panghuli. Lahat na natin.
Hinog na rin ito yung panik.
Yan. At yan, tapos na yung ating pagluluto mga ka-extra. Yan. Uh, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay dito sa aking mamunting channel. At syempre huwag niyo kakalimutan na subscribe, i-share yung ating channel para malayo yung ating mararating. Ayan, okay na siya mga ka-extra. Uh, patayin natin yung ating apoy. Ayan. At syempre, para ayan, ay syempre, ay ito na ang ating gagawin mga ka-extra. Kahit medyo mainit ang ating ano ay, ayan, ito yung ating nagawa. Ayan, ayan na mga ka-extra. At syempre, ayan, ating pangungunahan para makita nyo ang sarap ng ating uh, banana fried. Yan. Mm-hmm. Napakasarap.